Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang tumanggi na nga si Stephen Curry sa alok sa kanila ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Marami pa rin nga mga katrops, ang naghihinala sa posibilidad na pag-alis ni Stephen Curry sa Golden State Warriors dahil sa mga ginawa nitong pahiwatig ng mga nagdaang linggo. Pero sa kabila nga niyan ay naninindigan pa rin nga ang G S W sa kagustuhan nila na mapanatili ito sa kanilang lineup ng mas matagal. Sa katunayan, kahit man meron pa itong natitirang dalawang taon sa kanyang kasalukuyang kontrata sa Golden State ay inoffera na nga po nila agad ito ng one year, sixty-three million dollar contract extension na pwede niyang kunin at pirmahan hanggang sa darating na October twenty-two lamang. Yes, may expiration nga po ang contract offer na ito ng Warriors kay Curry. Ang kaso lang, kahit man hindi pa sumasapit ang araw na ito ay meron na nga pong lumabas na balita na tinanggihan at hindi nga daw ito kukunin pa ni Stephen Curry. Ngunit hindi rin naman ibig sabihin nito na susuko na agad sa kanya ang Warriors gayong meron pa nga silang mga nakahandang kontrata na iaalok nila sa susunod na off-season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pumirma na nga po ngayong araw ang dating player ng Los Angeles Lakers. Sa isang interview nga po mga katrops, sa superstar ng Los Angeles Lakers na si Lebron James ay tinanong nga ito kung ano nga bang dapat itawag sa kanya ng kanyang anak na si Bronny James sa tuwing naglalaro sila sa Los Angeles Lakers. At ayon nga sa naging sagot nito, pinagbawalan nga daw po niya si Bronny na tawagin siya na daddy sa kanilang workplace bagkus maaari na lamang nga daw po itong gumamit ng ibang nga tawag kagaya na lamang ng Bron, two three o di kaya'y GOAT kung gugustuhin lamang nito, basta't ayaw na ayaw lamang nga daw po niya na tawagin siyang daddy ni Bronny James sa kanilang mga laro at maging sa loob ng locker room gayong hindi nga niya ito ikakatuwa habang magka-teammate sila sa Los Angeles Lakers. At gayong nabanggit na nga natin mga katrops, ang Lakers, ayon nga sa lumabas na balita ngayong araw na matapos nga na maglaro ang kanilang dating center na si DeMarcus Cousins sa Zamboanga Valientes ay lumipat at pumirma na rin naman nga ito ng kontrata sa three by three basketball team ng Wuxi Wenlive para sa darating na twenty twenty-four FIBA three by three World Tour.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.